Parang isang magandang panaginip. Ganyan ko i-describe ang buhay ko dito sa GMA. Kasi never ko naman na-imagine na mangyayari lahat to. After ko kasi makatapos ng college, nagtrabaho ako. Akala ko yun na yung career ko, pero hindi pala. Nabigyan ako ng pagkakataon maging si Marimar. Pagkatapos nun, nagsunod-sunod na. Nandiyan ang Jezabel, nandiyan ang Darna. Tapos may mga pelikula rin ako nagawa. Hindi ko talaga inaakala na dadating to lahat sa buhay ko. Kaya sobra-sobra talagang pasasalamat ko. Kahit hanggang ngayon, pag tinatawag akong primetime queen, kapag nakikita ko yung mga cover ko sa magazine, parang any moment may gigising sa akin na, yan, gising ka na, nananaginip ka na naman. Hanggang Vietnam, Cambodia, pati pala sa Malaysia eh. Nakilala nila kung sino si Marian Rivera. Sobra-sobra talaga yung blessings. Kaya naman taos-puso po ako nagpapasalamat sa inyong lahat sa patuloy niyong pagsuporta sa akin at higit lalo sa GMA. Sila talaga ang bumuo ng mga pangarap ko. Ako po si Marian Rivera, ang tunay na proud to be Kapuso.